Hello, mga Mars! Sabi nga nila, kailangan mo rin ipagpasalamat yung mga araw o oras na ikaw ay napapagod o sobrang abala. Ang ibig sabihin daw nun ay blessing yun. Gumising ka sa isang umaga na malakas at nagagawa mo lahat yung mga gusto mong gawin. Katulad nitong mga trabaho na ginagawa namin ni Mister araw-araw. Kaya naman sa bawat umaga ng aming paggising ay palagi kong ipinagpapasalamat sa Diyos yung aming kalakasan na meron kami ni Mister. Yung akala mo na wala lang, pero kung titignan mo at oobserbahan mo na dapat ay sobrang grateful ka talaga dahil nga katulad ng sa amin, halos araw-araw ng pagtitinda namin ni Mister ay talaga namang nakakapagod. Kagaya na lang sa araw na ito, Biyernes, gabi pa lang ng Huwebes ay gumawa na kami ng kakanin ni Mister dahil sa araw ng Biyernes ay marami kaming mga gawang pa-order. Natapos kami ni Mister at nakatulog ay mga ala 1 na ng madaling araw ng Biyernes. At nagising naman kami ng alas 6 ng umaga para umpisahan na ulit ang pagluluto sa aming mga panindang almusal. Bukod sa mga luto naming paninda, mga ulam para sa pananghalian, ay meron din kaming mga tanggap na pa-order na mga nakabilaong pansit. Pagkatapos namin lahat magawa yung mga trabaho namin dito sa may tindahan, ay dun pa lang ulit kami magpapahinga o matutulog ni Mister. Babawi kami ng lakas sa puyat na ginawa namin ng gabi ng Huwebes. Ito yung mga bagay na hindi mo napapansin na dapat mo talagang ipagpasalamat dahil malakas ka at kaya mong gawin lahat ng mga gusto mo. Sa klase ng trabaho namin ni Mister at sa dami ng aming mga ginagawa ay hindi mo aakalain na kami ay nasa 44 years old na. Yung bilis namin sa trabaho at abilidad namin kung paano ito gawin ay talagang nakakamangha kung iisipin mo lang. Kaya labis-labis talaga yung aking pasasalamat sa Diyos sa biyaya ng kalakasan niya sa amin ni Mister sa bawat araw. Marami nga ang nagtatanong sa amin dito kung magkano daw yung puhunan namin nung kami ay nag-umpisa sa ganitong klase ng hanapbuhay. Yung totoo, mga Mars, ay 1,000 pesos lang po. Pero nang dahil sa sipag, tiyaga, pagtitiis at pagsisikap namin ni Mister, ay napalaki namin yung aming tindahan at yung puhunan. Pero ang point ko dito, mga Mars, ay hindi lang tayo bumase sa puhunan sa pera. Ang pinakapuhunan mo talaga dito sa ganitong klase ng hanapbuhay, pagkain, una talaga ay yung iyong katawan. Ito yung pinakamalaking ambag sa ganitong klase ng hanapbuhay o negosyo. Dahil kung mahina ka at mabilis kang mapagod, ay hindi ka talaga tatagal sa ganitong negosyo. Kaya naman, bukod sa matibay ang loob mo, dapat matibay din ang katawan mo. Kaya bawat panalangin ko sa Diyos ay kalakasan palagi ang hinihingi ko sa Kanya para magpatuloy ako sa araw-araw na gawain namin dito. At ang isa pa na ipinagpapasalamat ko rin sa Panginoon dahil nung umpisa pa lang kami dito ay napakahirap talaga. Mas maraming problema, paghihirap at pagtitiis bago namin narating ni Mister etong buhay na meron kami sa ngayon. Hindi pa naman po ako mayaman, char.
<laughs> Kontento lang ako at sobrang appreciate ko talaga yung mga blessing na ibinigay sa akin ng Diyos. Isa na nga rito sa mga blessing ay sarili naming puhunan ang pinapaikot namin dito sa aming tindahan. At bukod doon ay hindi kami nangungutang. Kaya naman, thank you Lord, isang malaking achievement yun.